Ayan, sumakay na si ate. Lumipad na sila. Ang ganda naman sumakay dito. Napakagaling ni kuya, oh. May mirror pa paikot-ikot. Lumipad sila sa ere, oh. Ito talaga yung trabaho na pinapangarap ko. <laughs> Paano kaya ito, paano kaya makapag-apply dyan? Kahit lang maliit lang sahod, okay na sa akin. O, napakaswerte naman ni kuya, oh. Oh, ang galing. Sobrang galing naman talaga niya. Paano kaya mag-apply dyan? Parang gusto ko na rin na magtrabaho ng ganyan, ha. Kahit na maliit lang sahod, okay na. Ito, nagbabay pa si ate, oh. Ito naman, ganun pa rin. Ayan, kinuha na si ate. Ilipad na sa ere. Ayun, kinarga pa nga. Napakalakas naman ni kuya, oh. Ayun, tumambling pa. Grabe naman, may pag-ikot pa, oh. Grabe talaga ang talent ni kuya. Karga na karga si ate, oh. Wala swerte naman ni kuya. Ganito na trabaho na gusto ko ba? Yung trabaho na satisfied talaga. Malaki pa sahod, tapos ganito pa yung nature ng trabaho mo. Nakakahawak ka ng magaganda babae. <laughs> Oh, sobrang saya naman ni ate, oh. Nag-i-enjoy siya sa ginagawa nila.
Найдите 10 отличий.
Kuhang-kuha talaga ni ate yung Yung nag-viral na tawa ng aso.
Питерский Беллини. Бьет сразу в мозжечок.
In real life.
Это геморрой.
Ang kuha talaga niya. Yung dalawa na lang kayo natira sa jeep. Tapos, mahaba pa yung jeep na sinakyan niya. Nadulas pa. <laughs> Nadulas pa yata si ate. Bakit naman kasi tumakbo eh?
<laughs> Yung napag-utusan ka pa, tapos nadudulas ka pa. <laughs> Napakasaklap naman nun, di ba? Ang malas naman ni ate. Ito naman. Photograph. Napakasikat siguro ito ni Kuya. May nagpa-autograph sa kanya. Grabe, ang haba naman ng pirma niya. Patay tayo dyan. Ditubnot pala yun. Nagkapirma si Kuya sa kay kamatayan. Pirma ng pirma kasi. <laughs> Hindi tinignan yung libro. <laughs> Ito naman pa rin. Bang. <laughs> Kala mo ah. Pinalo yung ulo. Parang harang na kasi eh. Napalo ya tuloy ang ulo mo. Eh, napakabigat naman ang dala ni Kuya. Tapos, parang harang ka pa. Ayan, napalo tuloy ang ulo. <laughs> Okay, Olympic. Ang galing naman. Naka-gold medalist siya. Parang mga Himalaya. Ayun. <laughs> Yung sa gitna pala yung may naka-gold medalist. <laughs> Doon sa binigay sa isa. Napakalutang naman yun eh, yung judge na yun. La. <laughs> Oh, balik eskwela na naman. Ito na naman tayo. Kopya pa more. <laughs> Grabe talaga si Kuya, oh, ang mata. Ang mata niya, oh. Parang nakatelescope yung mata niya, oh. Ang sipag naman ni Kuya. Sipag mangopya. <laughs> Kopya pa more. Oh. Proud pa siya sa kanyang sarili, oh. Tapos na siya.